Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik naman sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pala sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button, at para lagi kayong update sa aking vlog na aking upload sa YouTube. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads, maraming salamat po sa inyo, God bless. Ay mga kapaders, medyo sikas ang dagat dito sa amin. Pero kaya naman kayo, mga kapaders. Abang wala sa aking pag-dive mamaya, God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong dive na naman tayo. Na ito, malinaw ang dagat, naroon, alatan. Aroy, mailap. At mailap isda na yun, didilim ay. Oh, wala na pati. Oh, tuluyang nawala na. Hanapin ko lang daw yun, baka nandiyan lang sa unahan. Matsimpuhan din kita, nakasuot ka sa butas. Akala mong alatan ka at matakasan mo ako, nandyan ka laang. Na ito, taligbago, nakasuot. Itong unahin ko munang panain. Huli na naman ito. Ayos naman ito pambinta bukas. Hanap tayo ulit. Oh, sinabi ko na sa iyo, andito ka lang. Yari ka na. Di ka na dyan makakatakas. Ayan, naudog ka na. Sige, pirsa, di ka dyan makakabunot. May sima yung pana akong yan. Naroon pa, biga naman. Or matang pusa, kung tawag sa amin. Awan ko lang sa inyo, mga kapaders, kung anong tawag nyo dito. Kasama ito ng taligbago, 130 ang kilo. Mailap ito, sige langoy. Magpalapit ka, bumalagbag ka lang. Ay, nakabunot. Otro yun. Yari ka na, gitik. Ay, hindi. Akala ko nagitik, mga kapaders. Kwarta na. Hanap na naman tayo. Dito ako naglaot lang sa malapit at dito pag sa malapit, ang dagat malinaw. Na ito, anong isdain kaya ito? Hindi ito kilalang isda. Pinala ko na lang, mga kapaders. Awan ko lang sa inyo kung anong tawag nyo sa isdang ito. Ito ang isdang hindi ko kilala. Sa mga nakakilala sa isdang ito, sabihin ninyo at para sa sunod na pana ko, makahuli ako ito at sasabihin ko ang pangalan. Ayos, mga kapaders, malinaw. Magandang kuha ng camera natin, pati flashlight, napakalinaw din. Ay ito, banagan. Lagain bukas. Sala, hindi tinamaan, otro. Yari ka na. Siguradong tuwa aking inakay na ito bukas, pati ng nanay ng aking inakay. Sana may kasama itong banagan na ito, papanain ko lang at wala ng turista. Hanap na naman tayo, kunting tiyaga at kunting sipag para sa pamilya na ito, bigan. Matang pusa na naman.
Huli ka na naman. Yun, naudog na ito. Hindi nakapwersa. Nasaan pa kaya ang kasamahan na yun? Ating hahanapin na ito, taligbago. Yun, dalawa mga kapaders. Itong unahin ko. Ayos na ito. Kasama ng pana. Huli ka na, makakalayas pa. Buti at nakisama yung pana. Palibasa inayos ko na kay mga kapaders. Pinasiguro ko na lahat ng mga gamit ko sa paglalangoy. Hanap na naman tayo. Siya nga pala mga kapaders, dito sa amin, 4-5 pista dito ng April. Ay ito, isda. Isdang may balbas. Ayos na ito, sana makaipon ng pampista. At para sa mga inaanak. Nasaan pa ang kasamahan kaya na yun? Pakita na kayo. Na ito, surahan, nakalabas sa butas. Gitik, sentido ang tama. Kahit hindi nakabaw ng sima ng pana ko. Hanap na akong mga panang isda. Na ito, nukos or pusit, lumot. Kung tao ay mailap ito. Masarap itong calamares. Tirinta. Ayos na ito. May pang-ulam na ako bukas. Salamat Lord na marami na naman. May kasamahan pa ito. Tatlong magkakasama iyon. Na ito yung isa. Awan ko lang yung isa kung nasaan. Itong unahin ko muna at baka lumayas ito. Dagdag pang-ulam ka bukas. Pangkalamares. Dalawa na mga kapaders. Isang napana akong una. Sinaya ko na. Awan ko lang yung isa kung nasaan. Gigitikin ko muna ito. Na ito na yung isa. Mailap na ito mga kapaders. Sige langoy na, papalayo. Umangat muna ako ng langoy at para itong nukos, magbababa sa bahura. Ayan na, malapit na ako. Ayan na, malayas na. Huli na parehas. Tatlo na ito. Siya nga pala mga kapaders, dito sa amin ang kilo ng nukos, 160, minsan 150 parang baba. Salamat Lord na marami. Nakakatawang mamana pag maraming isda. Hanap tayo ulit. Na ito, nakatagilid. Anong isdain kaya ito? Ay, guntingan or baho. Siya nga pala, isang uri nito ng danggit. Kaya ko sa amin, kung tawag danggit baho ito. Pero masarap na daing ito. Oras nga pala ngayon, alas 9:30. Mamaya, mag alas 12, masikat na rin ang buwan. Na ito, sibungin. Kwarta na ito. Lapu-lapu. 180 ang kilo. May itong pambigas na naman bukas. Salamat na marami na naman. Hanap na naman tayo. Isdang mapana. Pakita na kayo. Yon, sibungin ili mga kapaders. Mas malaki-laki na ito. Mga 4 up. Sa parting buntot ako pinatamaan at para maudog, hindi ko natsambahan. Pero hindi nakapwersa. Siguro masama ang tama na ito. Tiyaga-tiyaga na naman tayo dito kahit para paano na ito isda. Anong isdain kaya ito? Huli ka yun. Samaral or likuan. Malapad na ito. Dagdag pambinta ka. Kasama ka ng taligbago. 130 na naman.
Magpakita na naman kayo mga biyaya ni Lord at hahanapin ko lang kayo dito sa butas. Yon, sibungin uli na naman. Pangatlong panana. Gitik, sintido ang tama. Ayos na ito. Sana marami itong kasamahan at hahanapin ko lang yan sa kahit sa mga butas-butas sisilipin ko.
Magandang bilatan ito or barawangan kung tawag sa amin. Yun, ano isda kaya ito nakaharap sa atin? Yun, malaking samaral ito. Papasiguruhin ko. Mataan tama, wala ka diyang kawala. Woohoo, ayos na ito. Salamat na marami na naman, Lord. Marami pang bigas to. Hanap na naman tayo. Na ito, alatan na naman. Sabawan ka bukas. Naudog. Yun, siging ikot kahit nagitik. Ayos naman itong sabawan na may gulay kasama. Hanap naman tayo ng mga panang isda. Nasaan daw kayang isda dito sa bahurang ito? Yun, oh, hu. Malaking biyaya ito. Sana magitik para hindi makatakas. Ayun na, nagitik na nga. Huhu, hayahay. Maraming pambigas ito. Salamat Lord na marami sa lapu-lapong ito. Lawihan or bakla kung tawag sa amin, ang kilo 200 lang. Sana may kasamahan pa yung lawihan na yon para madalawahan. Na ito, malapad na taligbago. Huli ka na naman. Sasabawan ko na bukas yung taligbagong ito. Ilang pirasong huli kong taligbago, pero ayos na rin ito. Sana may kasamahan yung lawihan na yon. Hanapin ko lang, baka may kasamahan yun. Anong isda kaya ito? Nakaharap sa atin. Parang lawihan ito ha. Uy, na ito nga. Mas malaki ito. Kwartan linaw ka. Sana magitik na naman. Yun. Pag ito kalaking isda mga kapaders, pinapasiguro ko muna. Tinutuwid ko muna ang pana at para magitik. Pag ito kalaking isda kaya persado ito. Hanap tayo uli. Na ito, kulambutan. Nakachamba tayo kahit lipas na ang kulambutan. Kulay itim ang kulay. Napakamo ito mga kapaders pag itong didilim. Papanayin ko na. Gitik man. May kagat sa likod oh. Walang bawas ang tinta na ito. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang para maganda ang biyaya. Dito sa butas, ating sisilipin. Dito sa binagong. Sana may isda. Na ito, orinis or dungis. Kunutin ka bukas ng aking nanay na naman. May kasamang malunggay. Nasaan pa ang kasamahan ng dungis na yon para madalawahan? Pag sobra ang kunutin, pwedeng fishball mga kapaders. May sausawan na sauce. Na ito, dungis uli. Malalim ang sinuutan na ito. Ayan na. Huli ka na naman. Yon, nagitik. Isa ang tama sa kanong isang dungis. Maganda ang kural sa bahurang ito. Palibasa bihiran lautan ito. Naroon, pang-ihaw ka ng aking inakay bukas. Tibus. Sa pisngi ang tama. Sigurado naman sa aking inakay ka. Sigurado ba ng isang platong kanin? Ayos na naman ito. Naroon pa sa butas, malaking surahan. Ayos na naman ito. Salamat Lord na marami. Mamatahin ko ito para at laban ng pana. Yun, tinamaan. Nagitik pati. Hindi talaga nakakapwersa ang isda kahit anong laki pa nagigitik. Tulad na itong malaking surahan, estimate ko mga 2 kilos. Yan, tuog na tuog mga kapaders. Hanap na naman tayong isda na mga pana. Konting tiyaga lang na ito.
Timbungan, isdang may balbas. Masikat na rin ang buwan. Sana magitik na naman. Huli ka na naman, lagatak. Mga 3 grams to mga kapaders. Na ito pa, alatan na naman. Sure ball ka naman sa abawan. Pangatlong panang alatan ito mga kapaders. Shoot sa mata. Ayos na naman itong pandagdag pang ulam bukas na umaga. Ayan na, masikat na ang buwan. Maliwanag na sa ibabaw ng dagat. Ay ito, danggit. Maamo pa. Itong danggit, pag may buwan, medyo mailap ito pag itong nasa hawan. Pero pag nasa kulapuan, maamo. Yun, naroon na nga, mailap na. Sikat na kaya ang buwan mga kapaders. Nakita na ako. Sobrang ilap, pagpalapit ka lang. Ayan, nahuli ko rin. Yung isa, di ko na binidyuhan dahil palayas na rin. Tulad ng isa nakalayas, butit nahuli ko pa. Hanap pa tayo. Naroon, dungis, orinis na naman. Maamo ay masuot sa butas ito. Sana tamaan to kaagad at magitik. Gitik na naman. Ayos. Tatlong orinis na ito, pang ulam. Hanapan ko pa raw, baka makaalasbol pa. At maahon na rin ako mga kapaders, mataas na ang buwan. Na ito, kupa pa. Ayos itong pandardagdag dun sa mga nahuli ko nung nakaraang gabi. Panturista na naman pag mayroon dumating sa linggo. Isa pa raw, hanapan ko pa, baka makachamba pa. Yun, kuha pa uli mga kapaders. Nagagapang yan, susungkitin ko muna para magtiklop yung kanyang buntot at pag nakaunot yun, maalayas yan. Huli na ito, maahon na rin ako mga kapaders. Na ito na mga kapaders, nauwi pa lang kami ng aking kasamahan. Ay, ito na huli kong lawihan or bakla, saka malaking surahan, isang kulambutan.
Pag mapunta ka doon, dito ka lang mapundo yung pinakang dulo na babang dulo yung doon ka lang mapundo.
Oversize na lawihan. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya mo na pinagkalob sa amin dalawa nung kasamahan ko.
Mismo eksaktong yung pinakang malalim na yung
Marami-rami itong bukas sa pambigas.
butas. Huwag yung makanto ka naman ng kaunti.
Awan ko lang kung mailang kilo ito. Oh, bahala na kung mailang kilo yan.
Huwag yung kunin yung babaw na yung malalim.
Importante maibinta at maibiling bigas bukas ng umaga. Ito pa yung ibang isda mga kapaders. Mga tibos saka ibang surahan. Yung tatlong nukos na sa ilalim ng ibang isda na yan. At para hindi mahampok mga kapaders. At bukas ng umaga lulutuin ko na rin yan pang ulam. Nakaboy-boy man ngayong gabi. Ayos na ito. Bukas na tayo magkita-kita kung magkano kikitain itong isda na ito bukas. Ito na yung kabintahan ng aking isda lahat-lahat mga kapaders na pinanaan, 1,286. Dito kaya sa amin, mura kaya ang kilo ng isda. Yun, lawihan nagbaba, 180 na laang. Dati 200. Yung surahan lang din nababa ang presyo, 150 talaga mga kapaders. Naroon yung lista ng bibiya or tibos, 70 ang kilo. Pero ayos na rin, importante may pambigas kami.